Hello kapatid, uh, congratulations kasi nakarating ka dito sa ating inbox and uh, dahil dito pinatunayan mo that you are deserving to have the opportunity na ngayon ay pwede pong makatulong sa inyo. Anyway, once again, my name is Melvin Tobeo. I am the founder of Champions Builder International two point zero. With currently, meron na tayong more than one thousand na mga digital business partner. And ako rin ang founder ng C B I Academy. Itinayo ko ito nito lang twenty twenty-four kung saan inside ng Champions Builder International, meron tayong C B I Academy kung saan nandito na lahat ng mga courses na kailangan mong i-take. Ang maganda dito, recorded na po yan, uh, panonoodin mo na lang. Okay, para makabisado mo lahat ng mga courses or masterclass na kailangan mong malaman para kumita ka ng tuloy-tuloy dito sa negosyo na gagawin natin. And of course, tayo rin ang nag-create ng Go Home for Good program para sa mga kababayan natin ng mga O F W all around the world. Meron tayong program din for them, okay? Anyway, papaano ba? Papaano ka kikita ngayon dito, no? Of course, bago natin pag-usapan kung papaano kumita dito ng dollars weekly and monthly, pag-usapan muna natin kung papaano ka makakapag-start. How to start in our program dito sa Champions Builder International, okay? Yan. Ang kailangan mo lang gawin, kapatid, is mag-enroll in our C B I Academy para makasali sa program ng Go for Home, Go Home for Goods para sa ating mga O F W ito. Ngayon naman, kung hindi ka O F W, kung normal kang empleyado or, uh, regular employee ka dito sa Pilipinas, or kahit anong background mo ngayon, pwedeng-pwede ka rin dito. All you have to do is also to enroll in our C B I Academy. Alin yung mga courses na makukuha mo dito? Okay, una is attraction marketing, kung saan dito mo matututunan kung papaano gamitin ng tama si Facebook. Dito ka namin tuturuan kung papaano gumawa ng business page and kung ano yung mga ipopost mo. Kompleto na rin, ika-copy-paste mo na lang, okay? Then, reach out marketing, kung saan ituturo namin sa'yo kung papaano mo i-reach out yung mga hindi mo kilala, yung mga friends mo sa Facebook, yung mga dati mong kakilala, kung paano mo i-offer sa kanila itong business na ginagawa natin.
Okay? And eto na yung pinaka-exciting part. Dahil dito kay C B I, kay dito kay uh, Champions Builder International, hindi ka mauubusan ng client. Magkakaroon ka, kapatid, ng unlimited clients and prospects na sila na yung lalapit sa'yo. Dahil kasama sa mga courses dito yung mga high pay, high value skills na dapat mong matutunan. Like F B Ads Mastery. Okay? Ituturo ko sa'yo one-on-one kung papaano yung pagsiset up ng Facebook ads. Okay? At meron na rin itong recorded. Lahat ng courses na to recorded na sa ating academy. Then, automated chatbot para every time na may nag-i-inquire sa'yo doon sa ads mo, si chatbot po, siya na yung bahalang mag-reply at magpaliwanag doon sa lahat ng inquiries mo. And of course, matututunan mo rin dito kung papaano mag-edit ng mga creatives. Additional skills mo rin ito, itong basic Canva editing. At libre na yan, even yung subscription or yung uh, ibabayad mo kay Canva, I will give you the premium account again for free. Okay? Ang tanong, papaano ba mag-enroll in our academy at makasali po dito sa aming community kay Champions Builder International? Okay, you just have to enroll, kapatid. Okay? Kung magkano yung enrollment? Yan. You can pay the enrollment of eight thousand three hundred thirty. Wala ka ng ibang babayaran. Okay? Ngayon, ano ba yung benefits na makukuha mo dito? Okay, you can have the online monitoring dashboard. Okay, kung saan dito mo monitor lahat ng transactions mo. Kung ilan na yung, uh, sino yung magiging business partner mo, dito ka rin mag-i-encash ng commissions mo. Okay? Then, magkakaroon ka ng dropshipping and e-com online store. Yes, isa sa pinakapatok na negosyo ngayon in the market is dropshipping. So, international po, meron kang dropshipping available on in two hundred thirty-two countries dahil U S A-based po yung ating partner company at ito po ang Live Good. Okay, this is a U S-based company, kapatid. So, meron ka ring online store para if ever may gustong bumili ng product mo, ng product ni Live Good, ibibigay mo lang ang iyong online store. Si customer na ang bahalang mag-add to cart at mag-purchase nung nagustuhan niya na product, and si company na ang bahalang mag-deliver. And magkakaroon ka ng personalized company website. Website ni Live Good kung saan nakapangalan sa'yo. Para lahat ng information about our business nandito na sa website na ito. And ito yung pinakamaganda sa lahat.
You can participate in our compensation plan. At mamaya makikita mo kung gaano ba kaganda ang compensation plan ni Live Good. Then, ito naman yung manggagaling sa akin, again, sa I S E S Academy. So, yung ipopost mo, lahat, hindi ka mahihirapan, hindi mo na pag-iisipan dahil we will provide it for you, kapatid. Yung banner, yung poster, kasama na yung caption. Okay? And again, magkakameron ka ng one-on-one mentoring sa akin and doon sa aking mga council. Okay? And welcome to our uh, community sa Champions Builder International. Ngayon, pag-usapan natin, bakit ka ba sasali dito? Papaano ka ba kikita na kagaya ng ginagawa ko kung saan kumikita ako ngayon dito weekly and monthly ng dollars. Okay? Yo, ito na yung, ito na yung project execution na napakadali lang sundan. You have just, you just have, una, enroll and get four. Okay? Then, kapag uh, after that, number two, teach them to do the same. Ito lang yung tip ko sa iyo, kapatid. Yan. Kapag nag-enroll ka dito, unahin mo na yung mga taong mataas ang influence mo. Pwede po kung O F W ka, pwedeng kapwa mo O F W. Kung empleyado ka or kung ano man yung pinagkakaabalahan mo ngayon, pwede na dito yung kasama mo sa trabaho, kaibigan mo, di ba? Okay, kung isa ka namang negosyante, yung mga business partner mo, di ba? Unahin mo na sila. Ilan ang kailangan mo? Again, apat lang po. Okay? So, magpaano ka kikita ng tuloy-tuloy kapag ginawa mo itong program na napakadali lang gawin? Okay? Paano ka kikita ng tuloy-tuloy na makakatulong sa'yo kung O F W ka, makapag-for good ka na very soon. Okay? At makasama mo na yung family mo. Kung, kung uh, employa, empleyado ka ngayon, para later on, pwede ka nang mag-resign para mag-focus ka na dito. Okay, kung negosyante ka ngayon, it will surely be an additional passive income weekly and monthly. This opportunity is for everyone. Okay? At para din ito sa'yo, kaya ka ngayon nandito at pinapanood ito. Okay? Okay na. Weekly Fast Start Commission, ways to earn number one. Kung saan, once na nag-enroll ka, kapatid, magkakaroon ka ng sarili mong dashboard dito. At magkakaroon ka ng sarili mong referral link. Ito yung sa akin. Okay, you can sign up here also. w w w dot live good tour dot com slash top earner. Akin po yan. At dyan ka magsa-sign in, okay? Ngayon, kung napanood mo itong video na ito because somebody share it with you, doon ka magsa-sign in doon sa kanyang uh, referral link. Ngayon, every time na may nagsa-sign in sa'yo at nagbayad ng enrollment natin, ito yung good news. Meron kang twenty-five dollars sa bawat isa sa kanila or one thousand four hundred fifty. Okay? So kung nakapag-refer ka ng isa or nakapag-enroll ka ng isa, meron kang twenty-five dollars. Dalawa, meron kang fifty dollars. Tatlo, meron kang seventy-five dollars. Apat, meron kang one hundred dollars. Okay? So magkano yan in peso? That is five thousand nine hundred. Diba? Almost bawi mo na kaagad yung puhunan mo. And kung makapag-enroll ka ng higit pa dyan sa loob ng isang buwan, kung makapag-enroll ka ng halimbawa thirty na katao, yan, meron kang forty-three thousand five hundred. Diba? Napakaganda. Extra income habang may iba kang pinagkakaabalahan ngayon. And again, papaano ka mabilis na makakapag-enroll ng apat? Ito yung tip. Unahin mo yung mga taong kakilala mo na mataas ang influence mo or yung hindi ka kayang tanggihan. Huwag kang mag-alala, kaibigan, dahil ang i-offer mo sa kanila is a life-changing opportunity. Napakagandang business. Okay? Number two. Yan. Aside from your, uh, direct commission na twenty-five dollars, dito sa ating weekly Fast Start Commission, meron din tayong indirect commission. Okay? Kaya meaning to say, yung buong grupo mo, pakikinabangan mo, kapatid. Di ba? Naalala mo kanina, meron kang one thousand four hundred fifty or twenty-five dollars sa bawat isa. Considering nakuha mo na yung apat. Ganun din ang ituturo natin sa kanila. Okay? At kapag sila naman ang nakakumpleto ng apat, di ba? Lahat ng direct sponsor mo dito is magiging first level mo. So kung yung apat na ito, nakakuha rin ng apat on the first month, meron kang sixteen on your second level. Okay? So sa sixteen, ito yung good news. Sa second level mo, meron ka pang five dollars na indirect commission sa bawat isa dyan. So magkano kita mo? So meron kang two hundred eighty pesos or five, uh, or twenty, uh, five dollars each. That is equivalent to four thousand four hundred eighty. Okay, times sixteen. And then, yung second level mo na sixteen, kapag sila po nakakuha rin ng tiga-apat, meron kang sixty-four on your third level. Ito yung good news. Meron kang five percent or two point five dollars sa bawat isa. Or one hundred forty pesos. So, magkano po yan? That is eight thousand nine hundred sixty. Okay? Na earnings mo on your third, le- third level pa lang. So, bawing-bawi ka na kaagad, kapatid. Okay? At ang maganda dyan, tuloy, tuloy, tuloy na po yan. Using our program na maghanap ka ng apat na tao na kakilala mo, unahin mo yung mga kakaibigan mo na hindi ka tatanggihan. And right after that, if ever man, Gusto mo na nang magkaroon ng unlimited clients, ituturo ko na sa iyo ang Facebook Ads. Okay? Kung saan sa Facebook Ads, si Facebook na ang maghahanap ng kliyente mo and automated na rin ang reply sa lahat ng inquiries mo. Talagang hindi ka mauubusan ng opportunity dito to earn. Then, continuous, di ba? Fourth, fifth, sixth, and seventh. Ito yung good news, kapatid. Hindi lang ito hanggang seventh level. Hanggang tenth level pa po itong ating weekly fast start commission indirect. Okay? Kung saan, considering nakakuha ka ng apat, nakakuha ng tiga-apat, apat, apat, pagdating ng seventh level, that is sixteen thousand three hundred eighty-four na katao. At meron ka pa pong one dollar each or fifty-six pesos. Kapag minultiply mo yan, magkano kita mo? That is nine hundred sixteen thousand five hundred forty-four, kapatid. Using our program, ang tawag natin dito is Power of four. Milyonaryo ka na. Ah, di ba? Kung O F W ka, pwede ka nang umuwi at mag-resign. Di ba? Mag for good. Kung empleyado ka na, pwede ka nang mag-resign sa trabaho mo. Okay? Kung isa kang negosyante, hindi mo kailangan maglabas din ng milyon or daan libo para lang kumita ng milyon at daan libo rin dito. Okay? As you can see here, apat lang. Nagsimula lang sa apat. Okay? Then, na-duplicate ng na-duplicate at mabilis lang po tayong mag-duplicate dahil meron tayong system. Okay? So, that is equivalent to one million two hundred eighty pesos two hundred fifty-six. Okay? So, imagine, apat pa lang po yan. Eh, what if, di ba? What if mag-goal ka ng sampu na makakuha rin ng tig sa sampu, twenty na makakuha ng tig twenty, eh di mas lalaki pa yan. Take note, kapatid. Weekly Fast Start Commission pa lang po yan. Ways to earn number one pa lang yan. Okay? Kung nagustuhan mo to, I'm very sure mas magugustuhan mo yung Ways to Earn number two natin na Matrix Commission, wherein meron kang two point five percent income month after month after month, buong taon po yun. Okay? Saan manggagaling lahat ng, uh, Matrix Commission mo or magkano itong two point five percent? This is zero point two five dollars or fourteen pesos. Kung saan, ito po, narito ang monthly potential income mo, depende sa ranking mo. Dahil dito kay LiveGood, meron tayong mga rank. Kapag bago ka pa lang, you are considered as new. At ang maximum potential income mo sa Matrix Commission pa lang ay one hundred fourteen thousand five hundred forty-eight pesos. Okay, kapag na-promote ka into bronze, okay, madodoble siya, magiging two hundred twenty-nine thousand three hundred forty-eight. Kapag na-promote ka sa, sa, sa silver, same pa rin. Pero kapag na-promote ka na to gold, okay, magdodoble na naman siya, magiging four hundred fifty-eight thousand seven hundred And kapag naging platinum ka, same po. At ito yung good news. Kapag naging diamond ka, madodoble na naman, it will become nine hundred seventeen thousand four hundred seventy-six. Ganyan kalaki ang maximum potential income na pwede mong kitain dito sa Matrix pa lang. So ang tanong, saan ba manggagaling ang earnings na ito? Manggagaling ito dito pa rin sa apat, apat, apat na na-endorse mo or na-enroll mo on your weekly fast start. Okay? Example, meron kang apat. Diba? Meron kang four times fourteen every month. Meron kang sixteen. Okay? So sixteen plus four, so that is twenty na tao. That is twenty times fourteen. Okay? Then naging sixty-four. sixty-four plus sixteen, so eighty plus four on the first level, eighty-four times sixty, uh, times fourteen pesos. Okay? And so on and so forth, kapatid. Meaning, meaning to say, lahat ng tao na mai-enroll mo dito at lahat ng enrollment daw nila pababa, lahat po yan, meron ka ng fourteen pesos every month. Okay, hanggang ma-hit mo yung pinaka-maximum potential income dito. Ito yung good news. Hindi mo kailangan na mapuno ito kaagad bago ka makakuha ng commission mo. Dahil every month po, i-release ito sa'yo. Kung ilan yung tao na pumasok in your organization, yun yung babayaran mo sa'yo ni Live Good pagdating ng next month. Kaya sigurado na dito ang monthly Matrix commission mo. Okay po, palaki ng palaki ng palaki at tuloy-tuloy month after month. Okay? Madali ba, kapatid? Katulad ko, bigyan kita ng napakalinaw na example. I've been doing Live Good for a year. At ngayon, meron akong more than one thousand na tao. So, meaning to say, meron akong one thousand times fourteen pesos or fourteen thousand monthly bonus sa Matrix Commission pa lang. Okay ba tayo dyan? Okay? So, kung nagustuhan mo to, wait, meron pa tayong ways to earn number three. At ito po ang pinakamalaking commissions dito, ang matching bonus. Take note, hindi po ito katulad doon sa mga networking na may left and right bago ka kumita. Okay? Dahil dito, ang matching bonus mo ay manggagaling kung magkano ang Matrix commission mo doon sa mga naging enrollment or doon sa lahat ng ipin-, ipinasok mo dito. Okay? Balikan natin yung apat na ipinasok mo. Di ba? Magkakameron to ng Matrix bonus. Di ba? Magkakaroon to ng Matrix bonus. Di ba? Magkakaroon to ng Matrix bonus. Di ba? Magkakaroon to ng Matrix bonus. Okay?
Ano po ang sabi? Meron kang fifty percent monthly kung magkano ang, ang kikitain ng mga ito on their matrix income. Okay? So, yung, ang isa, kapag bronze, di ba, pwedeng kumita up to two hundred twenty-nine thousand three hundred forty-eight. So, kapag na-reach na yan, pwede kang kumita ng one hundred fourteen thousand. Okay? Sa kanya pa lang yon. Yung isa mo, naging silver, magkano yung kalahati ng two hundred twenty-nine thousand three hundred forty-eight? Again, that is one hundred fourteen thousand six hundred seventy-four. Okay? Magkano yung kalahati ng isa na naging gold? Di ba? Ang total pwede niyang kitain sa matrix is four hundred fifty-eight thousand seven hundred twenty-four. So, yun, magkano yung fifty percent na mapupunta sa'yo? two hundred twenty-nine thousand three hundred sixty-two. And kapag naging diamond siya, pwede siyang kumita up to nine hundred seventeen thousand four hundred seventy-six sa matrix income niya. Again, magkano ang kalahati nito? four hundred fifty-eight thousand seven hundred thirty-eight na mapupunta sa'yo. Kaya sa apat na tao pa lang, pwede kang kumita ng nine hundred seventeen thousand four hundred forty-eight matching bonus. Okay? Kaya napakasarap po na mag-refer dito. Okay? Dahil lahat ng effort mo babayaran ng kumpanya. Okay po? So month after month, passive income din po ito. Okay? And eto yung good news. Yung fifty percent po ay hindi po babawasin dito sa mga tao na to. Dahil si company po ang magbibigay sa'yo. Okay? And hindi po yan dyan natatapos. Dahil kung meron tayong indirect kanina sa weekly fast start commission, meron din po tayo ditong royalty. Kung saan, sa second level mo, okay, meron ka pang ten percent. Sa third level mo, meron ka pang five percent. Sa fourth level mo, meron ka pang five percent. At sa fifth level mo, meron ka pa rin additional three percent. Kaya sobrang laki ng maximum ng potential income mo dito pa lang sa matching bonus. Again, binabayaran din po ito every month kasabay ng Matrix Commission. Okay, di ba? Meron ka ng weekly commission, meron ka pang monthly bonuses. Okay, na tuloy, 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 hindi naliliit at palaki pa ng palaki. Okay? And last but not the least, okay, we have the Diamond Pool Bonus or Diamond Bonus Pool. Okay? Wherein two percent of the total sales of all membership and product sales is divided e- equally among the Diamond Rank affiliates and is paid with monthly commission. Again, this is monthly commission na mapadadagdag doon sa iyong matrix, sa iyong matching bonus. Kaya ang laki talaga ng pwede mong kitain dito. Again, magkano po ang nare-receive ng bawat diamond ngayon? They are earning three hundred forty-eight thousand eight hundred ninety pesos po yan. Month after month at palaki pa po ito ng palaki. Okay? Nanggaling ito sa two percent sales of the company na pinaghati-hati sa lahat ng diamond. In short, kapag naging diamond ka dito, para ka nang may-ari ng kumpanya or isa ka sa shareholder dahil meron ka ng profit sharing month after month. So kung mapapansin mo dito kapatid, di ba? Matrix bonus, nine hundred seventy-two dollars. Ito ay noong June June thirty, twenty twenty-three. Okay? Magkano yung matching bonus? Ito yung pinagsama-sama na fifty percent matrix income ng lahat ng direct mo. sixteen thousand two hundred sixty-nine point eight eight dollars. Okay? Meron pang retail bonus. Okay? five dollars. Okay? And magkano po yung total kasama ang five thousand nine hundred thirty na diamond bonus pool? twenty-three thousand one hundred sixty-two dollars. Take note kaibigan, ito na ngayon ang kinikita ng mga diamond. Bawat isang diamond, kumikita po ng ganito kalaki. At palaki pa po ng palaki yan. Okay? Dito sa ating negosyo kay Live Good. Okay? So magkano yung total? one million three hundred sixty-six thousand four hundred eighty-two point four eight pesos. Ganyan po kalaki ang pwede mong kitain dito kapag naging part ka ng aming community. Again, for as low as eight thousand three hundred thirty na kapital mo. Okay, sulit ba? Kung kasi kung sulit na, meron pang another extra bonus. Dahil meron tayong mga produkto at lahat ng, ng, uh, directs mo dito, every time na bibili sila ng napakamurang produkto ng Live Good, on their first order, you'll get ten percent. Okay po, na commission na matatanggap mo rin kapag bumili sila ng mga produkto. Okay po? And may good news pa ako sa iyo, kapatid. Di ba? Dahil makikita mo dito na talagang walang lugi. Okay? Again, this is the power of four chart feasibility study, potential earning month after month. Makita mo kung gaano kalinaw. Kapag sinundan mo lang yung program to get four and teach them to do the same. Okay? Sa apat na tao, again, magkano ang kita mo for the matrix income? Meron kang zero point two five dollars sa bawat isa. So that is equivalent to one dollar or forty-six pesos. I mean, fifty-six pesos. Okay? Then yung apat mo, nakakuha ng tig-apat, that is sixteen on your second level. Again, meron kang zero point two five dollars or four dollars.
Sa peso, two hundred twenty-four. Then, on the third level, yung sixteen nakakuha ng tiga-apat times zero point two five dollars, meron kang sixteen dollars or five hundred ninety-six pesos. Then yung sixty-four, nakakuha ng tiga-apat, that is two hundred fifty-six on your fourth level. Times zero point two five dollars, meron kang sixty-four dollars or three thousand five hundred eighty-four. And yung two fifty-six mo, nakakuha ng tiga-apat, that is one thousand twenty-four on your fifth level, kung saan times zero point two five dollars, meron kang two hundred fifty-six dollars or fourteen thousand three hundred thirty-six. And pagdating sa sixth level, yung one thousand twenty-four, kapag nakakuha ng tiga-apat, that is four thousand ninety-six times zero point two five dollars or one thousand twenty-four dollars, that is fifty-seven thousand three hundred forty-four pesos. Pag pinag-plus-plus natin to, ito yung kita mo month after month na palaki ng palaki ng palaki ng palaki sa Matrix bonus pa lang po yan. And ito yung good news, another good news. Dahil reaching the sixth level means you are already diamond. Dahil kailangan mo lang dito ng two thousand five hundred na katao para maging diamond ka at ma-qualify ka sa diamond bonus pool. Congratulations dahil sobra-sobra ka na sa sixth level pa lang. Imagine, power of four pa lang ito, kapatid. Ano ba yung good news kapag naging diamond ka? Meron kang diamond pool bonus. Okay po. So talagang sulit na sulit ang eight thousand three hundred thirty mo dito. Kung nagustuhan mo ito, kapatid, kung nagustuhan mo to, kaba, nagustuhan mo ito, kabayan, wait, there is more. Dahil we have our money back guarantee sa Champions Builder International two point oh. Yan, I am very confident na talagang kikita ka dito at matutulungan ka ng program namin inside our community sa Champions Builder International dahil lahat ng kailangan mo ng marketing materials, lahat ng kailangan mo ng mga tools, recorded and live trainings, nandito na po sa C B I Academy. Ganyan kami ka-confident na talagang kikita ka dito. At para maging komportable ka rin, I want you to feel sec-, to feel secure. Meron kaming money back guarantee one hundred percent. Full refund ito, kapatid, with terms and condition. Okay? So, kailangan mo lang sundan yung program at ipakita mo sa amin na gagawin mo talaga yung program. At kapag hindi ka kumita within one year, ibabalik ko sa iyo yung puhunan mo, full refund na eight thousand three hundred thirty. Okay po?
So, kung nagustuhan mo ito, kapatid, I suggest ngayon pa lang simulan mo na dahil naniniwala ako hindi mo tatapusin to at hindi mo ito makikita kung hindi ikaw yung tamang tao na hinahanap ko, na makakasama ko, na kumita dito, na magpalaki pa ng empire natin sa Champions Builder International. Ngayon, if you want to know more on information pa, okay, regarding our community and our business kay Live Good, I'm inviting you to attend our daily, daily seminar, live webinar, live on our, uh, our Facebook page. Okay po, at live din sa Zoom. Okay, live webinar via Zoom. So, just let me know and send me a message at isesend ko sa iyo ang link para maka-attend ka ng ating live webinar. Nevertheless, again, you are welcome here at sisiguraduhin natin na talagang hindi ka lang kikita dito dahil yayaman ka, kapatid, sa program na ginawa namin. Kung O F W ka, makakauwi ka ng Pilipinas in six to twelve months. Kung empleyado ka, makakapag-resign ka na in six to twelve months. Okay? And kung negosyante ka ngayon, I am very sure kikita ka ng napakalaking passive income dito. So once again, my name is Melvin Tobeo. I am the founder of Champions Builder International. And welcome to my team.